Hi guys! Welcome to my vlog. Dito ako sa Grills Corner sa Melbourne. Kasama ko dito si Fiona. Hi Fion! Kaway ka dyan. Tsaka yung isang kasama ko dito, si J P. Ayan yung tagaluto namin dito. Ayan si J P. So dito guys, uh, nakita ito yung ano, ano namin, yung store namin dito, Grills Corner. Makikita nyo dito sa Melbourne. Yan.
Ayan na, pakita mo sa
Ay, ito yung ano kasama ng Pilipino din si ate. Hi ate.
Oh, si Ganda.
So may mga food kami dito guys. Pupunta kayo dito sa aming store. Meron kaming ginatan, ay ano, ano be? Yung
Chicken pineapple.
chicken pineapple. Meron din kaming gulay. May adobo. May ano din kami, tawag dito? Apritada, igado, ay beef with mushroom. Ayan, beef with mushroom to guys. And then we have a tukwat baboy. Meron din kaming tilapia. May bangus din kami, bangus. And then, fish fillet. Um, spring roll. Meron din kami ano guys, breaded pork. Meron din kami ano dito guys, masarap na barbecue.
Barbecue.
May pork belly and pork chop. Then meron din kaming, meron din kaming ano to, giniling, adobong baboy, homba, ayun guys. Tapos may mga ano din kami, may mga tinapay, may mga kakanin kami dito, may fresh lumpia, may puto, may kutsinta, at saka may buchi. Yan. Yan po yung mga tinda namin dito guys. Punta kayo dito sa aming store. Tsaka kung nauhaw kayo guys, meron din kami mga beverage dito. May Fanta, may Coke, may ginger ale, may water. Meron din kaming uh, ano, custard cake, Sunry Balls, may egg pie. Ayan guys. So madami kaming tinda dito. Meron din kaming mani. Ayan, may mani kami dito. Meron din kaming yema. At saka chicharon. Ayan, may sarap na chicharon guys. Ayan. Kung punta kayo dito sa mall guys, daanan niyo ang aming store, Grill Corner. Ayan. Ano lang po siya, nasa harap po siya ng Service Canada guys. Ayan, yung Service Canada. So may tao dito lagi, nakapila yung ano dito guys. So kung nagutom kayo guys, huwag kayo matubiling magpunta dito sa aming store para kayo busog. Mura lang po yung binta namin guys. Mura lang po at affordable sa lahat. Thank you so much for watching. Antayin kami dito. Bye. Thank you. Mwah.